10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
Hi vlogs! Welcome to my guys! Guys, ito guys!
Pasensya na nga pala sa ingay ng boses ko, mga mi. Literal talagang nag-ingay kami ni Mister sa bagong taon. By the way, it's me, Jicelle, teacher by heart, housewife by choice, living in Bohol. Ayun na nga, at pagkatapos naming makipagputukan at siyahan sa aking mga pinsan, ay pumasok na nga kami sa kanya-kanyang mga bahay. Kami ni Mister ay nag-arrange na ng aming handa. Mga prutas, chocolates at dessert nga yung karamihan sa handa namin. Pangalawang celebration pala namin ito ng New Year dito sa bahay. Habang kumakain nga ay inaalala namin ang naging New Year namin last year. Ang laki na nga ng improvement sa bahay namin ngayon compared last year, mga mi. Tapos iniisip na rin namin, maybe sa susunod na pagsalubong namin sa New Year, puhon, baka may improvement na ulit dito. Shout out nga pala sa mga followers and supporters namin ni Mr. Intina. Shout out lalo kina Lyndon Boquila Bagares, Patrice Kyle at Miss Bianchi Cakes. Maraming salamat po sa pagmamahal at pagsuporta ninyo sa amin ng asawa ko. Happy New Year sa ating lahat!